So ayan mga ka-wonder, magandang araw sa inyong lahat. <laughs> So ngayon mga ka-wonder, nandito tayo sa lungsod ng Ayungon, sa lungsod ng Ayungon. So ayan mga ka-wonder. Ayan, ito yung lungsod namin mga ka-wonder. Ayan, oh, Ayungon. Ayan. Ayan, mga ka-wonder. Yung Abanti Ayungon. Ito yung gym namin mga ka-wonder. Ayan. Ayan, mga ka-wonder. Ayan. Ito yung view namin dito sa lungsod ng Ayungon mga ka-wonder. Yan, ito yung ano, may mga isda mga ka-wonder. Ayan, oh. Tilapia guro to mga ka-wonder, di ba? Ayan. Anong isda? Ayan. So, yun mga ka-wonder. Ayan, oh. Ayan mga ka-wonder. Okay. Ayan mga ka-wonder. Ayan. Ay, ako ba? Ko mga ka-wonder. Ang init talaga tong panahon natin ngayon. Ayan, oh. Yan mga ka-wonder. Napakainit. So, ayan. <laughs> So, ayan mga ka-wonder. Thank you. Thank you sa inyong panonood mga ka-wonder. Hanggang sa susunod na vlog. Bye-bye!